Mga kayuyo, parang mayroon ako narinig dito sa kabila. Abel Vlogs. Karon mga kayuyo, naa ta karon diri sa atabay sa padulong Lamakan. Naa ta diri karon. Ato aning sudlon, giingon nila mga kayuyo, mas grabe kuno ni diri dapita sa giingon nila itong niagi itong gisulod ato sa may Inghoy High School. Mas grabe kuno diha dapita. Ato na to mga kayuyo. Kani siya naa ako diri sa ibabaw ron nga bahin diri ko kasada mag-agi. Nya may agianan diri mga kayuyo, diri lang ta agi. Hinahinay ta mga kayuyo. Atong tan-awon diri sa sud. Ilak na to ni atong motor kay basin og binuangan ni diri nya mawagtang nagbalik na to. Okay mga kayuyo. Dito tayo dadaan. Grabe kuno dito. Mayroon na dito mga kababalaghan. Ito tayo. Tingnan natin dito mga sinasabi nila. Kung totoo ba yun. Ay nga manggod sila nga naa ko mga kababalaghan diri mga kayuyo. Tanaw na to. Ay dakong kahoy diri mga kayuyo. Diba? Sudlon to ni mga kayuyo. Arion to ni diri sa ilawom. Grabe sa kuno ni diri. Mag-ingat lang ta diri mga kayuyo. Grabe sa kuno ni. Ano gulay? Nakaari diri sukad. Lapitan natin. Ito tayo.
Mag-isa tayo dito sa sinabi nila ngayon. Pag mayroong mga kababalaghan dito ngayon, wala tayong kalaban-laban. Mga kayuyo, sa nakaraan dito ako, hindi pa ito maraming damo. Ngayon marami na.
Tayo. Dito tayo dadaan. Walang daanan dito sa kabila mga kayuyo. Babalik tayo. Dito tayo dadaan ngayon sa kabila. Parang walang daanan dito mga kayuyo. Dito tayo sa kabila. Pero mayroong daanan dito. Ito na, nakita na natin daanan. Ayan, kita na natin. Ito na. Tayo. Dadaan tayo dito. Ito. Kita na natin. Ayan. Kita na natin daanan mga kayuyo. Ito na mga kayuyo.
Kung sino man nakatira dito ngayon, magpakita kayo sa akin. Wala akong kakayahan nga magpasakit sa inyo, magpakita kayo lang sa akin. Kung mayroon kayo dito, lumabas kayo sa lungga niyo, magpakita kayo sa akin. Kung sino kayo.
Dito tayo matutulog, mga kayuyo. Ito na. Tingnan natin dito. Meron ba tayong makikita sa video ngayon? Dito tayo. Ngayon, mga kayuyo, matutulog tayo dito. Dito na tayo matutulog. Matutulog tayo dito. Dito tayo matutulog. Tingnan natin.
Karon mga kayuyo, mag-voice over ta karon mga kayuyo. Sa dihang naabot ako diri mga kayuyo sa giingon nilang mga kababalaghan, ako na yung gikatulgan mga kayuyo. At iwasa lang niyo pagtan-aw mga kayuyo sa akong pagkatulog karon diri. Para makita ninyo mga kayuyo kung naa ba gyud. Diring dapita mga kayuyo, ako na ning gi-forward diri mga kayuyo kay parang daling mahuman. Unya dili boring tingnan. Ngayon mga kayuyo, kalahating gabi na ngayon mga kayuyo. Mag-isa tayong natutulog dito. Tingnan niyo mga kayuyo, kayo lang maghusgang. Mayroon bang lumapit sa atin ngayon? Tingnan lang ninyo. Tapusin niyo to. 4 na oras ako natutulog dito mga kayuyo. Sa dihang malapit ng alas 4 mga kayuyo, mayroon akong narinig. Bakit bigla lang ako ditong walang lakas? Dito. Sa bandang to, wala na akong lakas. Bigla akong nawagtangan ng lakas. Gustuhin ko mang gumising dito sa bandang to. Dito mga kayuyo, nanaginip akong mayroon daw lumapit sa akin. Kumapit. Dito, nagigising ako. Bigla lang ako nagising. Mayroong... Akala ko totoo namang nangyari sa akin. Panaginip lang pala. Hinawakan na ako ng malaking gagamba. Panaginip lang pala. Dito mga kayuyo, mayroon akong narinig sa pagising ko.
Mga kayuyo, parang mayroon akong narinig dito sa kabila. Mayroong umingay. Parang bitin. Parang mayroong ano, yun. Narinig nyo? Mayroon akong narinig dito. Tingnan natin. Bangin. Diyan na tayo. Alis na tayo mga kayuyo. Hindi na tayo magtagal dito. Alis na tayo. Dito tayo dadaan. Dito tayo dadaan mga kayuyo. Alis na tayo mga kayuyo. Wala ta kasiguro sa atong video karon. Kung naa ba, tingnan natin sa video natin kung mayroon bang nahagip. Kung mayroon ba tayong nahagip dito ngayon sa pag-video natin. Makati.
Ito na po. Grabe. Grabe oh. Grabe dito, mga kayoyo. Nakakatakot dito. Ang dilim. Oh, nakita nyo, mga kayoyo? Dito daw, mga kayoyo, meron daw ditong dumaan. Dito sa kabilang banda, meron daw diyang dumaan. Bago pa lang to ginagawa ang kalsada dito, mga kayoyo. Tingnan nyo. Nakakatakot tingnan. Oh. Parang merong nakatira dito sa kalsada na to. Ngayon, mga kayoyo, alas 4 ba? Hindi natin alam. Maraming salamat sa inyong lahat, mga kayoyo. Nagsubaybay kayo sa mga content ko. Sa nag-request nitong video na ito, maraming salamat sa inyong lahat. Brad Idilito, shout out. Rita, shout out. Boss Nanding, shout out sa inyong lahat. O shout out sa inyong lahat diha. Maraming salamat. Bye bye. Abel Vlogs.